Samantala, nakahiligan na ng marami nating kababayan ang iba't ibang uri ng tsaa. Sa Yunnan, China, alam niyo bang iba't ibang gimmick na nito ang patok sa masa? Silipin natin yan sa report ni Mela Lesmoras.
Green tea, milk tea, slimming tea o ano pa bang uri ng tsaa, marami ang mahilig dyan. Pero sa Yunnan, China, not your ordinary plantation ang bubungad sa'yo. Dito sa Longlin County, may twist ang malawak na tea farms. Instant tourist attraction din kasi ang mga taniman. Maaliwalas ang mga farm at marami pang Instagrammable spots.
Sa gitna ng mga tanimang ito, may mga itinayo ring walkway na tulad nito para ang mga turista komportable ang pagsa-sightseeing at ang paglalakad talaga namang walang hassle.
Sa Tengchong City naman, matatagpuan ang isang malaking tea factory. May pasilip pa kung paano ginagawa ang mga tsaa. Papayag ba kaming walang free taste?
Okay.
The real tea. Ito yung lasang, parang natural na lasa ng tea. Masarap!
But wait, there's more! Ang kanilang tea, hindi lang drinks. Nag-evolve at level up na rin. Ginagamit na rin itong panligo at pampa-beauty, as in, pampa-beauty.
Kasabay ng paglipas ng panahon, nag-e-evolve din yung mga produkto dito na galing sa tsaa. Meron dito nga tea lotion, meron din ditong tea shampoo, itong mga nakikita nyo sa display, at meron din ditong iba't ibang mga vitamins na galing sa tsaa. Pero wait, there's more. Meron din ditong mga produkto na talaga ng mga magugulat kayo na galing na rin sa tsaa. Tulad na lamang nitong mga nakikita nyo ito, mga pabango na galing sa tsaa at ito, meron din tayong sabon na galing sa tsaa at meron pa. Ito naman yung tea lipstick. Meron ding lipstick na galing sa tsaa.
Marami ang pakinabang ng tsaa. Healthy na sa ating katawan, nagiging kabuhayan pa. Hindi nakapagtataka na lumalago at lumalawak ang tea industry, talaga nga namang tea is life. Kasama sina Amy Dizon at Eric Dizon, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.